Ilang inabandonang aso ang kinailangang i-rescue sa Cebu. Iniwan lang daw ang mga aso sa isang isla. At live mula sa Cebu City, nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. John, saan ba na-rescue ang mga aso na yan?
Ruth, sinamahan nga natin ang isang animal welfare advocate at rescuer sa isang isla dito sa ilalim ng Cebu Cordova Link Expressway na mas kilala bilang Shell Island para mag-rescue ng mga inabandonang aso sa lugar. Sakay ng pump boat, sinamahan ng News five ang animal rescuer na si Janice Palermo para puntahan ang mga inabandonang aso. Bit-bit ang mga timbang pagkain at galon ng tubig. Mga payat at gutom na aso ang aming inabutan. May nakita rin kaming aso na naaagnas na. Ayon kay Palermo, nitong nakaraang buwan lang na makatanggap siya ng balita na may mga aso na itinatapon o dinadala sa Shell Island. Mga private owners na di na kayang alagaan ng mga aso o kaya mga asong nakakagat ang dinadala rito. Kaya noong nakaraang linggo, sinilip niya ang Shell Island at nadiskubre na ang mga nasa mahigit dalawampung aso. Dito, unti-unti niyang nirescue ang mga aso. Sa ngayon, nasa isang dosena na ang kanyang nailikas at nasa kanyang shelter na sa Carcar City. Ruth, bigo kaming makapag-rescue ng aso ngayong araw dahil masyadong mailap ang mga ito. Kaya naman, nananawagan si Janice sa lokal na pamahalaan na tulungan silang maialis ang mga ito at mabantayan ang uh, mga report ng pagtatapon ng mga aso roon. Ruth.
Yan po ang Express Report ni John Aroa mula sa Cebu. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.